Ayan, good morning. At tadiha, nasa kwan. Likod. Dito na po kami sa kabundukan. Ayan, mga kababayan. Grabe, ang first time ko din makapunta dito. Sila Sir Paul, lagi silang ano dito pumupunta. Iba namang lugar yung makikita nyo, mga kababayan, at panoorin nyo po yung vlog ko. Ayan. Grabe, maraming virgin forest po dito. Ayan, at maglalakad na kami kasi mahirap na po yung daan. Ayan, mahirap at doon na lang yun iniwan yung sasakyan. Tingnan po nyo, mga kababayan, at talagang napakarami pa ng mga kahoy dito. At wala kayong masyadong bahay na makikita. At maraming mga puno ng kahoy dito tulad ng mga lawaan na malalaki. Ayan. Diyan na makikita natin. Pero sa video ay malayo. Pero sa kinaroroonan namin, yan, lumipad na yung kalo ko. At matatanaw na namin yung mga malalaking puno. Ayan o. Grabe ang bundok dito, mga kababayan. Yung inakyat. Kakarating lang ng PB team ng Davao ng kagabi. At maaga din kaming umalis ng Davao. At doon na kami nag-almusal sa Santo Tomas, bayan ng Santo Tomas, at dumiretso na kami dito pagkatapos naming nag-agahan. At ito na yung lugar kung saan pumunta yung PB team ngayon. Ayan, at talagang napakahirap na po nito, mga kababayan, kung hindi <coughs> napakalayo na. Hindi po biro ang pinupuntahan ng PB team. Talagang aakyat talaga kami ng kabundukan. Ayan o. Grabe. Yan si Madam. May dalang bag. <laughs> Parang estudyante. Kahapon parang engineer, parang attorney. Parang attorney ang dating nito kahapon. <laughs> Ngayon, parang mananggi ay. <laughs> Oh. Umaambon-ambon kasi. <laughs> Yung attorney namin naging farmer na ngayon. <laughs>
Estudyante.
Estudyante. Yee! Ganito talaga yung pinupuntahan ng PB team ng Pugong Byaheros. Pangunguna ni Sir Paul. Ganito talaga yung <laughs> inaakyat. Ayan. Siguro kapag hindi ka sanay na pumunta sa mga ganitong lugar, siguradong hindi mo kakayanin. Sigurado matatakot ka talaga. Pero kami hindi natakot.
Sanay.
<laughs> Saan ka natatakot?
Ahas.
Sa ahas? <laughs> Ahas na malalaki o ahas na maliliit?
Sa ahas. Sa ahas. Saka tuko.
Tuko.
Hala, ang babaw, ang taas na pala nito. Kasi
Mamaya, tagam ka mamaya pagbalik. Hindi mo kasi dinala yung tungkod na naiwan doon sa ano,
sa bahay.
Negros. Yung Lake Holon.
Sabi naman bangla sa Timoro, no? Try nyo kaya pong pumunta rito sa bundok. Para makita niyo po yung kabuhayan natin dito sa kabundukan.
<laughs> Yung
Para makita niyo sila, mas magandang makita ng mga kabayan natin na kayo ay nandiyan para tumulong. Hindi naman yung purpose natin, kaya ka nandito sa sila. Try ko lang po, mapuntahan. Nakakasya lang po na.
Dami motor.
Kasi minsan yung balita, no?
Sa ano yan?
Sa ano na, para sa natin, Bulacan, nasaan.
Sa farmer yan. Mabuti na lang po mga kababayan, kahit sa napalibutan po ito ng kabundukan, ay may paaralan sila doon.
Estudyante yan naman po. Taga Mindanao, galing sa airport kanina. <laughs>
Ayun oh, yung green na bubong, nakikita nyo, ay paaralan po iyan. Anong paaralan yan, Day? Elementary?
Saan?
High school, wala. Waro.
Ay,
May school na pala dyan?
sasakyan ko nakaabot dito, papunta.
Yung sasakyan mo? Pero ngayon, hindi na siguro.
Hindi ko pala sasakyan. Sasakyan natin.
Sasakyan natin. <laughs> Pero ngayon, hindi na, Day.
Yan, mga kamote yan, guys.
Kamuti, parang hindi pa ito napag-anuhan ba? Oh, hindi pa ito napagharbisan.
Dito, yung mga tanim nila.
Bago pa to. Kasi mga kababayan, ang yung mga katutubo dito, yung mga kababayan nating mga luma dito, ito yung isa nilang mga tinatanim talaga. Yung kamuti at saka yung balanghoy, yung bingala. Bingala yung tawag nila doon. <laughs> Yung kamuting kahoy. Ayan, ito yung tinatanim nila at saka mais. Tingnan nyo yung kabundukan nila. Virgin na virgin.
Ay, malinaw ngayon yung ano. Malinaw ngayon yung...
Yung ilog. Daan yung dinadaan yun, ano din, no?
Huh?
Yung nakita ko ba? Diyan kayo tumawid nun?
Ang laki ng balsa.
Mahirapan na yun dito, day. Mahirap.
Nakadaan kami dito.
Daan, no? Hindi naman masyadong malalim yung ano. Paano kung napunta ka doon? Sa gilid. <laughs> Diyan. Grabe, bagong ano lang tong daan na to ah. Ayan, yung ilog. Ayan, tatawid kami dito sa napakalakas na ilog. <laughs> Napakalinaw. At yun na yung sakayan, no? Nandun sa taas. Yung balsa. Walang nagbabantay. Parcel! Abot na! <laughs> Sitio Napo. Ay, Napo, Labo.
Sitio Baho.
Baho. Ah, Sitio Baho.
Kaya na gibuhat ito sa among gatuan ko.
Oscar. Uy. Sumol ng padagat, Oscar, pabukid na pod. <laughs> Di ka sana gini, Oscar.
Sa experience mo sa ano, sa pagsakay ng Eroplano.
Sa eroplano? Okay lang kasi gabi.
Hindi masyadong kinakabahan.
Hindi masyadong kinakabahan. Ayan. Sana yun? Ayun. Nagpapalipad ng drone si Sir Paul dito sa Sitio Baho. Barangay Gupitan. Sakop siya ng Kapalong. Kapalong pa din. Yung municipality nila is Kapalong. Yan, ang layo na po dito, mga kababayan. Nasa kabundukan na po kami. Ayan, kitang-kita nyo naman na punong kahoy, mga kabundukan na malalaki. Na ayan, parang nakawa kasi itong Sitio Baho. Ayan, at mailan-ilan lang yung bahay dito. Kaliit lang po na sitio nito. Mga tao po dito, yung mga kababayan natin is yung mga lumad po sila. Ayan. Yan, makikita mo pa dito yung mga malaking puno ng kahoy. Yung mga good lumber, mga kababayan. At inalagaan nila yung kabundukan nila. Wala masyadong nagpuputol ng mga kahoy. Ayan, kita naman natin na yung mga kabundukan ay punong-puno ng mga malalaking kahoy pa. Ayan.
At itong sityo nila parang kawali po ito. Ang porma parang kawali po mga kababayan kasi nakapaligid yung mga kabundukan dyan. Ayan, pati yung dinaanan naming ilog dyan sa baba, yung ilog na dinaanan namin. Ayan, paakyat na din yan. Pagbalik namin, naakyat na kami. Kasi yung pagpunta namin dito, halos pababa yung daan. Pagbalik, babawi na naman. Puro akyatin na naman. Aakyat naman kami. Ayan. Ito lang po, parang hindi umabot ng 20 yata yung bahay dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, pulo, 11, 12, 13, 14, 15. 15, 16. Ayan, 16 lang po yung nakikita ko. Ay, may doon po sa unahan. 17. At may paaralan po sila dito ng elementarya. Ayan. <laughs> Ay, si ano na, taga rito din yan. Ayan, at thank you, thank you so much mga kababayan sa lagi niyong panonood at sa mga sponsor na walang sawang nagtumutulong sa Pugong Byahero. Ayan, thank you po so much sa inyo mga ma'am, sir. Ayan, thank you po sa lahat. At hindi po biro yung inaakyat ng PB team. Ayan, mula noon pa. Mula noon pa to, itong lugar na to, nakailang ulit na silang bumalik si Sir Paul dito. Pero ako, first time ko pong pumunta dito sa lugar na ito mga kababayan. Kasi doon lang po ako, kasi nung nagpunta sila Sir Paul dito, may ginagawa po tayong bahay, yung Kamay Ili. Doon po ako na busy sa paggawa ng bahay ni Mang Ili. At may ilang buwan din akong gumawa doon. Inaabot siguro ako ng 4 na buwan yata. At sila Sir Paul nung panahon na yon ay dito sila nagpumupunta sa lugar na ito, parte sa Del Norte at saka Agusan. Ayan. Napakalayo na po ito sa Kabihasnan, napakalayo na po sa bayan. At yung barangay nga nila, napakalayo, na daanan namin kanina. Ayan. Iba naman yung makikita nyo dito mga kababayan kasi doon sa Negros, ang makikita nyo doon ay katubhan. Mga bundok na maliliit. Dito makikita natin naglalakihang mga kabundukan. Ayan. At nagkagulo na sila mga kababayan sa drone na pinapalipad ni Sir Paul. <laughs> Nagkagulo yung mga kabataan. Ayan po yung mga kabataan, no. Ayan. <laughs> Ayan si Sir. <laughs> Makikita ka na sa ano dito, YouTube. Tingnan mo sa channel ko, PB Team Panday. Ayan. Shout out. <laughs> Ayan. Yung mga kababayang mga ano dito, katutubo.
Ingon nga o si Aisa, Aisa, pwede na siya di na mag-maintenance.
Yan. Kabataan. Unsa inyong tribe dire? Ata Manobo.
Papel o na ay
Ata Manobo.
kaysa ka ng
Same lang din sa ano, Paquibato. May mga Ata Manobo di doon, Ata Matigsalog.
Sagol gyapon na dito sir.
Sagol-sagol gyapon.
Babaw.
Igbabawon. Pero lahi-lahi sila kuan no, istoryahan.
Lahi sila pronounce.
Pero makasabot ra gyapon bisag kuan.
Sabot lang gyapon mo. Mo ra magyapon no. Lahi lahi sila kuan.
Lahi ilang accent, no.
Tokyo!
Ayan, at aakyat na kami.
Kaya nung ano,
Ako yung tanong.
Akyat na kami mga kababayan. Galing kami sa
Paano mo ya? Paano mo?
Sitio Baho.
Sabi ko na, paano mo ya
Iyang Iyahin tulad.
Yahan tulad ang susi sa buhay mo?
Yung susi ay sarili mo.
Kasi may ano siya. Ay, book siya.
Scrapbook.
Scrapbook mga kabataan yan. Kasi mga sulat-sulat po.
Yawa ang kailangan.
May experience din ako ng ganyan dahil yung sa mental hospital, yung mga may mental disorder. Ang dami nila. Tapos, ginawa sila ng test ng doktor. Yung doktor day,
Tawa tayo, Day.
<laughs> Patapusin mo muna, Day.
<laughs>
ito day.
<laughs> Tatapusin mo na.
Ha? Okay.
<laughs>
Gusto ng doktor na ma-prove niya kung sino talaga yung
Ayan. Daan lang namin sa tawa mga kababayan, pero hindi biro yung
Yung?
kaya gumaling na.
akyatin, no. Mababa lang yan tignan sa video, pero mataas na po yan.
Tapos, nag-drawing ng pinto sa pader yung doktor.
Ah.
Sabi ng doktor, sige, kung sino mo unang makalabas dyan sa pinto na yan,
Ah. Ah.
ay palalayain ko na, sabi niya.
Sabi ng doktor.
Tapos, na, grabe, nag, ano sila, unahan sila, papunta doon sa pinto. May isang pasyente na hindi sumali doon. Bakit? Ay, isip ng doktor, ah, ito, magaling na siguro ito.
Mm.
O, kasi hindi, yung halos lahat eh.
Parang alam ko rin.
Isa lang talaga yung hindi sumali doon. Kasi drawing lang yun sa pinto.
Alam ko kung sino yung hindi sumali. Alam ko sino yung hindi sumali.
Sino ba?
Ikaw.
<laughs>
Hindi, tinanong siya, kaya nag ano, doktor, tinanong siya kung bakit siya hindi sumali doon.
Hindi ba?
Kasi naisip sa doktor, ito magaling na ito kasi hindi sumali.
Bakit?
Mm.
Sabi siya, bakit kayo hindi sumali doon sa unahan? Sabi niya, paano nila mabubuksan yan? Nandito sa akin ang susi.
<laughs> Ganun.
Sabi ko ng alam
Tawa ka na, Day. <laughs> Tawa ka na, Day. <laughs>
Kala niya magaling.
Yung isa na. Lalabas na yan kasi magaling na. Pag tinatanong, ano to? Mata. Ano to? Ilong. Ano to? Baba. Ah, wala. Ulian na di ay. Pag sinabi nga, ano to lahat? <laughs> Sabi niya, lubot. <laughs> Siya, awa, balik ka, balik. <laughs> Balik ka, balik.
Kaya sarap ng talbos.
Akala mo kalaya ka.
Ang sarap ng talbos, no?
Hi, hangak man di ay, no?
Ito. Ang taas.
<laughs> Talbos ng kamuti. Kamuting baging.
Eh, ano yung paggawa ito mga daanan?
Hindi pa ito na ano, harvest.
Siguro pag nakita na nila ito, ipapagawa nila ito.
<laughs>
So, pag nakikita na ninyo, baka naman, huwag kayong bangay ng bangayan dyan.
Baka naman. <laughs>
Lumapag kayo dito sa ano.
Ano na yan, no?
Diba? Ang dami-daming problema ng bansa.
Galit na.
Nagalit.
Nagbabangayan pa.
Nagalit na.
Bangayan kayo ng
Tama nyo.
Bakit ka nagalit?
bangayan dyan. Ano bang nagkakasundo kayo? Pumunta kayo sa mga bundok.
Tama.
Puntahan niyo yung realidad ng buhay dito.
Oh. Ang gulo nila sa Senado, ang gulo na sa ano, Kongreso, tapos hindi nila, ang dami nagugutom.
Hindi nila nakita dito, no?
Tuwang-wang.
Yung mga...
Ang dami nakang,
Tapos na sana to, day.
O kahit pagpalagay natin dito masemento, mas-scrap lang.
dami naka tiwang-wang.
Oh.
Oo.
Kaya nga, kailangan pang gawin, no?
Wait lang.
Talaga sa kalsada na.
Oh.
<laughs> Yung motor nga, hindi nakatuloy, oh.
Mga tulay.
Mga tulay.
Mga eskwelahan.
Ang dami nagugutom.
<laughs>
Hindi sana tayo yan naglalakad ngayon, eh.
Pabahay sa mga katutubo.
Oh.
Oh.
Yung mga,
Tatakbo na nga ako.
Tapos to, day.
Takbo na.
Layo pa eh. Kailan hingalin ako eh.
dapat magtulungan na lang, no?
Ay, dili oy.
Tatakbo ka ng 1 kilometer.
Dili oy.
<laughs> Dili, oy.
Dahil sa eleksyon na yun.
Dili, oy. Ang galing mo magbisaya, day. Magbisaya ka nga, day. Kapoy. Ang cute mo pakinggan pag magbisaya ka, day.
Tanaw ang aking kuan.
<laughs> Tanawa akong tiil.
Oh.
Ano?
Daghan man ang kuan, halamang ugat.
Daghan ng ugat ng gawas.
Yes, daghan ang gawas na oh.
<laughs>
Oh.
Di ba? Galing, oh.
Ang galing mo pala. Ang galing mo pala.
Dugay na diri sa Mindanao, di pa kabalo magbisaya.
Pero kanina nanahimik siya.
Kanina, nanahimik ka kanina sa sakit.
Paspas man ang Bisaya niya. Hindi makasabot.
<laughs> Hindi makasabot.
Sabi niya, ang sabi niya, magtagalog na kayo, di kayo maintindihan.
<laughs> Paspas ang Bisaya.
Kaya pala siya nanahimik.
Eh.
Kasi si Kuan po si Eder. Mula gikan kami sa Davao.
Mm.
Hantod makaabot dire. Kasi na mga istorya.
Ang galing. Oo.
Maoy na to siya. Uy,
Hindi, marites yan, day.
Marites mo to siya. Hindi ko ito na
Ang galing magbisaya na.
Ang ganda pakinggan ng Bisaya mo, day.
Ganda talaga. Ang cute magsalita ng Bisaya.
May slang kasi.
Oh, mas lang nga ni. Yung accent mo, Tagalog.
Accent ko Ilonggo. Bisaya ako yan.
Oh.
Kahapon sa airport na mga ng babae oh.
Oh.
May naiwan ba dito na pasahero oy? Mag-isa lang doon siya.
Mag-isa lang daw.
Sir, may naiwan ba dito?
Nabilin.
Yung sa mall, day, sa mall.
Sa mall?
Mm.
Ano sa mall?
Ganun din ang tono.
Kasi nga bago kayo, hindi kayo
Anong rice mo, sir? Ba?
Anong rice mo, sir?
Mo, sir.
Garlic ba gid or plain rice lang gid? <laughs> Plain rice lang gid.
Ang taas na, no?
Taas.
Hmm.
Uli na mi.
Ikaw uli na ka?
Bye.
Oh. Ayan. Look at the surroundings. Ayan. Doon kami galing, oh.
Ito yung pauwi namin. Agency ko na ano ko lang, the difference between Aisa and here is